Ang aking pong katanungan ay patungkol po sa mataas na presyo ng kuryente sa ating bansa. Marami po sa ating mga kababayan at mga foreign investor din po ay nagrereklamo dahil po sa mahal na presyo ng kuryente sa Pilipinas. Bilang isang senador, kung kayo po ay mahahalal, ano po kaya sa palagay ninyo ang pwede niyo magawa para po maibaba ang presyo ng kuryente sa ating bansa? Kayo po ba ay pabor na muling buhayin ang Bataan Nuclear Power Plant? Pabor po ba kayo sa nuclear power? At ano pa po kaya ang ating mga pwedeng sources of power para po maibaba ang presyo ng kuryente sa ating bansa?
Unang-una, kaninang umaga, nag-meeting lang kami, may tumawag sa akin kasi may consumer manifesto na lalabas. Mga kababayan, ang dami na pong renewable energy plant na source ng kuryente. Ang problema, itong N G C P, hindi nila inaayos yung transmission, kaya po hindi mapadala sa ating mga kababayan. So kailangan imbestigahan yung N G C P, bakit hindi nila ginagawa yung function nila. Pangalawa, yun pong ating collection ng kuryente, hindi po ako sang-ayon na yung system loss tinacharge pa sa ating mga kababayan. Kasi yan po ay dapat role ng mga nagpo-provide ng kuryente. Kung merong illegal connection, dapat po kayo yung gumagawa niyan. Kasi system loss, bakit nyo sa amin ipinapasa? At isa pa po, gaya ng sabi ko kanina, alisin po natin ang V A T, ang tax sa mga residential consumers. Ilagay lang po natin yan doon sa mga commercial. Kasi kawawa na nga ang ating mga kababayan, nilalagyan pa natin ng V A T. Yung issue po ng nuclear power, ang dami po nagsabi sa akin sa TikTok na nagpost ako, bobo daw ako, walang alam. Kasi ang sabi ko, no to nuclear power. Bakit? Una-una po, hindi po totoo na pag may nuclear power ka, bababa po ang presyo ng kuryente. Imported po ang uranium, aangkatin po natin yan. Ang pagtatayo po ng isang nuclear power plant, uutang po ulit tayo dyan. At ang pinakamalaking problema, yung nuclear waste po, saan po natin yan ilalagay? At ang pinakamatindi, kung sinasabi niyo po, ang gulo ng gobyerno, hindi mapapagkatiwalaan, maraming korupsyon. Papaano po natin ipagkakatiwala ang isang nuclear power plant and energy sa mga hindi mapapagkatiwala ang susunod sa batas, aayusin yung sistema? So hanggat hindi po natin naaayos ang ating gobyerno, hindi po pwedeng pagkatiwalaan ng isang nuclear power. Pero kung maayos, bakit hindi? Eh sa ngayon, problematic po tayo. Ayusin muna natin ang problema natin.
Sawang-sawa ka na ba sa kahirapan at hustisya para lang sa ilan? Sukang-suka ka na ba sa political dynasty at sa katiwalian? Kaibigan, ito na ang pagkakataon upang masugpo natin ang korupsyon. Itaguyod natin ang katotohanan kapag tiwali ay ating labanan.
Bunyog ang ating kasagutan, Bunyog ang party list ng mamamayan. Bunyog laban sa katiwalian, Bunyog ang tama'y ipaglalaban. Bunyog para sa katotohanan, boses ng karaniwang mamamayan. Bunyog laban sa kahirapan, Bunyog ito'y para sa bayan. Bunyog, Bunyog.